Tataas din yung gastos natin sa kalusugan. Oo, makakaapekto yun sa pagtaas ng gastos sa kalusugan kasi nga may panganib sa mahihirap na bansa. Kasi ang World Health Organization ang nagbibigay ng, alam mo yung technical at financial na suporta sa mga bansang mahihirap or limitado yung kakayahan sa kalusugan. So, ang pagbawas sa pondo at suporta mula sa mga bansang gaya ng Amerika ay maaaring magdulot ng mas mataas na gastos sa gobyerno ng Pilipinas para sa mga serbisyong pangkalusugan. Naku, lalo na ngayon, walang budget sa PhilHealth, di ba? Hindi nagbigay ng budget yung presidente sa PhilHealth. Tapos sinuspend pa talaga ni Trump yung pagtulong sa W H O, pagbigay ng pondo sa W H O. Grabe guys, sabay-sabay talaga, no? Pag-alis ng Amerika sa World Health Organization, anong magiging epekto nito para sa ating mga Pinoy? Tara, pag-usapan natin ito.
So we paid five hundred million dollars to World Health when I was here, and I terminated it.
U S President Donald Trump is pulling the U S out of the World Health Organization, and that's raised concerns about the U N agency's ability to fight diseases and respond to emergencies around the globe. And it raises questions about funding for the agency and its mission. The main reason for that is that the U S is the W H O's biggest donor. It
So, yun na nga. So, uh, na pumirma na si Trump uh, ng executive order na, na umalis sa W H O. Yung executive order na nagtatanggal sa, uh, donation nila sa World Health Organization. Ano nga ba yung dahilan? Bakit nangyayari to? Actually guys, nung previous na pag-upo ni Trump as a president, ay kumalas na talaga yung Amerika sa World Health Organization. So, ito ay naging sentro ng mga issues noon sa worldwide dahil, um, hindi talaga, dahil na-shock yung buong mundo, no? Kasi nga, um, first reason is that inaakusahan niya yung bias, na bias yung W H O sa China, na, ah, pagiging masyadong pabor ng W H O sa China sa naging aksyon at ulat nito kaugnay sa pagsisimula ng pandemya ng COVID nineteen. Yun guys. Tsaka, um, pagmamalabis ng pondo. So, binatikos ni Trump ang pamamahala ng W H O sa pondo at sinabing hindi nagagamit ng maayos ang kontribusyon ng Estados Unidos na siyang pinakamalaking taga-suporta ng organisasyon. Imagine guys, five hundred million dollars. U S ha? U S dollars. Grabe, sobrang laki nun. At pinull out ni Trump kasi nga, um, hindi daw, ah, hindi daw na nagamit ng maayos ng, um, W H O ang pondo nila. Yun.
It contributes about eighteen percent of its funding. The agency's two-year budget for twenty twenty-four twenty twenty-five was six point eight billion dollars. Data from W H O show that in that period, the U S financed seventy-five percent of the agency's program treating H I
Grabe, seventy-five percent ng program, no, ang na-fund ng Amerika. Grabe yun ah, sobrang laki talaga ng ambag ng Amerika sa W H O. Kaya naku, ano talagang mangyayari sa ating mga Pinoy kung, ah, hihina? Kasi syempre, hihina yung W H O kasi, um, konti lang yung pera nila eh. Kasi yung Amerika kumalas na, di ba? So binawi na nila yung ang pondo sana na ibibigay nila. So, um, ah, mangyayari ito na syempre, no, ah, malaki ang epekto nito sa Pilipinas dahil ang Pilipinas ay isa sa mga bansang nakikinabang sa mga programa ng W H O sa paglaban ng mga sakit tulad ng tuberculosis, dengue, malaria at, ah, mga, alam mo yung AIDS, H I V. Kung mababawasan ang pondo ng W H O, so maaaring humina ang mga programang ito. Oo, yun ang mangyayari.
H I V and other sexually transmitted diseases. It also provided over half the contributions to combat tuberculosis, the world's biggest infectious disease killer.
Yes.
Trump's withdrawal is coming at a time when the World Health Organization is struggling to raise cash for health emergencies from Gaza to Ukraine.
Oo nga 'no, grabe yung alam mo yung nangangailangan talaga ng mas malaking pondo yung W H O ngayon kasi nga dahil sa sa Gaza, alam mo yung sa war sa Gaza, sa Ukraine. So, they really need that funds. Pero anong manggagawa anong magagawa natin, eh, binawi nga ni Trump. Naku. Kasi dito din, eh, ito, nang dahil din sa pandemic, eh, kaya nagalit si Trump. Meron daw treaty yung W H O tsaka China. Oo nga 'no.
Trump is also skeptical about W H O-led negotiations for, for a post-COVID pandemic agreement aimed at improving global solidarity when the next health threat strikes. Billionaire Trump ally Elon Musk has said nations should not, quote, cede authority to the W H O. The U S will cease negotiations on the treaty while its withdrawal proceeds. In addition, the U S is part of a global influenza surveillance network supervised by the U N agency.
We hope the United States will reconsider.
The W H O says it plays a crucial role in protecting the health and security of the world's people, including
So, Nananawagan yung W H O na sana i-reconsider ni Trump yung desisyon niya na pagkalas sa W H O. So, alam nyo, yung COVID nineteen, um, na response sa Pilipinas, yung Pilipinas ay umaasa lang sa mga gabay, rekomendasyon at suporta ng W H O. So, kung humina ang W H O, maaaring bumagal o humina rin ang pandaigdigang tugon sa pandemya na direktang makakaapekto sa ating bansa. Especially, um, ngayon no, na alam mo yung China, meron na namang, ah, meron na namang health issues, meron na namang pandemic na nangyayari sa China na hindi nila nilalabas ng malinaw, hindi nila, alam mo yun, hindi nila sin-, sinishare yung facts. Hindi nila, hindi talaga nila sinisiwalat sa mainstream media nila yung mga nangyayari sa China. Pilit nilang, alam mo yun, dina-downgrade. Kasi para, um, hindi ma-, alam mo yun, pa ayaw, ayaw nilang isipin ng mga tao na mahina sila pagdating sa health, mahina sila pagdating sa mga gamot, yung mga ganun. Yun talaga eh. Alam mo, malaki sigurong binabayad ng China dito sa W H O eh. Kaya nga, alam mo yung pandemic, ayaw na ayaw ko talagang magpabakuna. Pero, alam mo yung nagipit na ako eh. Kasi sabi nila, nabuntis pa talaga ako nung time na yun. Sabi nila na hindi daw, hindi daw nila tatanggapin pag walang, alam mo yung vaccine, nanganak na walang vaccine. So, anong mangyayari, di ba? Kaya napilitan talaga. Pero ayoko talaga nun. Alam mo, alam mo ba, after nung vaccination, after yung COVID nineteen vaccine, wala, ang dami nang nagsilabasan ng mga sakit na dati hindi ko naman nararanasan. Grabe talaga. Tapos sobrang, alam mo yung humina yung buong katawan ko. Alam mo yung ang, ang tagal kong naka-recover, ang tagal kong naka-recover sa panganganak ko nun. Parang mga nasa tatlong buwan yata, hindi ako makatayo, hindi, basta ang dami kong, ang dami kong dinanas. Kasi bago ako nanganak, dun ako nagpabakuna. Kasi nga hindi daw nila tatanggapin eh, pag walang bakuna. Imagine mo, mga two years yun, di ba, hindi ka makakaalis ng bansa or hindi ka makakaalis ng, hindi ka makakapunta ng kahit saan-saan kung wala kang COVID vaccine. Kaya wala, nasa bahay lang kami, hindi kami lumalabas, hindi kami nagpupunta ng ibang mga lugar kasi nga wala kaming vaccine, kasi ayaw ko talagang magpa-vaccine. Pero napilitan kasi nabuntis ako, yun, kailangan talaga daw ng vaccine. Kaya, naku, kaya talaga, alam mo yun, galing, galing sa kanila yung sakit, galing sa kanila din yung vaccine.
Alam mo yun, it it sounds really it's really concerning. Kaya siguro yun din yung ayaw ni Trump.
Including Americans.
It's too early to say uh, to, to, to say uh, what are the consequences. We need really to, to look into it, uh, what are the implications, but, uh, but we will continue our work in trying really to get uh, that funding that we need.
The European Union said it was concerned by Trump's decision and called on all W H O member states to address the financial challenge now presented.
作为全球公共卫生领域的权
Oh, so so ngayon nandito na naman yung China, umeepal na naman 'no. Si sila daw yung, ah, sila daw yung papalit sa pondo ng Amerika. <chuckles> Ano daw, pupunahan daw nila yung pondo na, um, tinanggal ng Amerika sa W H O. So, kayo na yung magaling. So, kaya guys, kaya <tsk> ayoko talaga yung mga bakuna-bakuna na 'yan. Pero before, oo, matagal na naman nating binapa pinapabakunahan yung mga anak natin 'no, pero before yun, after ng COVID parang nag-aalangan na talaga ako, eh.
权威、专业。
China's foreign ministry said the W H O's role in global health should be strengthened, not weakened, and promised to continue Beijing's support.
So, they will continue to support W H O kasi dapat daw mas strengthen 'to kahit wala na yung Amerika. Makakaapekto din yun sa pagbagal ng pagpaka pagpapakalat ng mga bakuna. Kasi nga isa sa mga mahalagang tungkulin ng W H O ay ang pagtutulong sa patas na distribusyon ng bakuna sa mga bansang nangangailangan, especially dito sa Pilipinas. Kung mababawasan ang kakayahan ng W H O, so maaaring mas tumagal ang pag-access ng Pilipinas sa mga bakuna at iba pang medical supplies. Kaya naku guys, let's pray for, ah, ewan ko lang din, baka baka meron ding plano si Trump kasi sabi niya sa speech niya yung Amerika magiging i magiging country daw siya na puno ng compassion. So dapat 'no, so kung puno ng compassion dapat i i dapat tutulong sila sa alam mo yung pangdaigdigang kalusugan. Kasi nga ang daming mahihirap na mga bansa tulad natin na kailangan ng support talaga. Alam mo yung, ah, vaccine na galing Amerika, yung Pfizer, galing yun sa Amerika, 'di ba? So libre lang nating natanggap. Kasi nga nang dahil yan sa tulong ng W H O. At dahil nangyari na 'to, wala na tayong magagawa, magkakaroon din ng pagbabago sa pandaigda pang pandaigdigang kooperasyon. So, ma magiging mahirap na 'no yung kooperasyon sa crisis at sa kalusugan kung kung magpapatuloy ang tensyon sa pagitan ng mga pangunahing bansa tulad ng Amerika at China. Makikita mo talagang may tensyon sa kanila 'no, makikita mo talaga, eh, kasi 'pag Ah, sabihin mong, um, Amerika parang ayaw talaga ni Trump sa China, eh. Maaaring mas mahirap ang koordinasyon sa mga mahahalagang isyu sa kalusugan dahil alam mo yun, globalisado ang mundo. Ang mga isyung ito ay direktang makakaapekto sa Pilipinas. Tapos alam mo yung tataas din tataas din yung gastos natin sa kalusugan. Oo, makakaapekto yun sa pagtaas ng gastos sa kalusugan kasi nga may panganib sa mahihirap na bansa. Kasi ang World Health Organization ang nagbibigay ng, alam mo yung technical at financial na suporta sa mga bansang mahihirap or limitado yung kakayahan sa kalusugan. So, ang pagbawas sa pondo at suporta mula sa mga bansang gaya ng Amerika ay maaaring magdulot ng mas mataas na gastos sa gobyerno ng Pilipinas para sa mga serbisyong pangkalusugan. At naku, lalo na ngayon, walang budget sa PhilHealth, 'di ba? Hindi nagbigay ng budget yung yung presidente sa PhilHealth. Tapos tinanggalan, tapos sinuspend pa talaga ni ni Trump yung, um, pag pagtulong sa W H O, pagbigay ng pondo sa W H O. Grabe guys, alam mo yun silang grabe guys, sabay-sabay talaga 'no? Tapos yung W H O din tumutulong din yun sa mga sakuna, sa mga, um, alam mo yung mga bansang apektado ng kalamidad tulad ng mga bagyo, lindol sa Pilipinas. Ang pagbawas sa pondo ng W H O ay maaaring makakaapekto sa kakayahan na nitong tumugon sa mga crisis sa nangangailangan ng mabilisang tulong medikal. So, it's really a big, it would really affect us. It would really strongly affect the Philippines, guys. Kaya let's, uh, unite in prayers na sana matugunan yung kakulangan ng W H O para patuloy pa rin yung pagtulong nila sa atin. Yun lang guys. So, thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe to our channel. Thank you so much. Have a great day. Bye.